Hapon sa ikalabing apat na palapag ng isang gusaling salamin sa Ortigas. Amoy kape at photocopy toner ang hallway. Sa dulo, may pulang sign na fire alarm na palaging nakapatay. Parang decoration lang ng mga taong sanay sa drill lang yan. Sa tabi ng pinto may exit, may matandang babae na naka-beige na uniforme, manipis ang buhok na nakatali, may hawak na map na parang tungkod at espada. Siya si Lola Minang, setenta y isa, janitor na unang dumarating at huling umuuwi. Tahimik siyang nagwawalis, kumakanta ng mumunting himig ng novena habang pinupunasan ang sahig na laging nilalakad ng mga sapatos na mamahalin. "Lola, pakimove naman po yan," mariing sabi ng manager na si Carlo nang dumaan, pinagigitnaan ng matigas na boses sa pagitan ng dalawang kliyente. "May V I P kami. Huwag kayong tatayo sa hallway, nakaka-downgrade sa image." Napahinto si Minang, ibinaba ang tingin sa map. "Opo sir, pasensya na." Tumawa ang dalawang staff na kasunod ni Carlo, pahapyaw pero matalim. Lola trending, aesthetic ng nineties. Tinanggap ni Minang ang bara na parang kalyo. Nasasaktan pero sanay. Sa bulsa niya, may nakatuping maliit na papel. Ruta ng evacuation plan ng buong floor. Sinulatan niya ng lapis at ekis kung saan sira ang ilaw ng hagdan at kung aling pinto ang kadalasang nagja-jam. Noong isang buwan, siya ang nag-utos sa maintenance na palitan ang battery ng exit sign. Noong isang linggo, siya ang nagdikit ng maliit na araw sa likod ng florera dahil may blind corner. Walang nakakapansin kapag tahimik ang mundo. Alas tres y medya, umugong ang kape machine sa pantry. May tumatawang sales team, may nagpiprint ng kontrata. Doon pumutok ang mahinang amoy, parang plastic na tinusta, di pa halata sa una. Hinila ni Minang ang ilong. Kilala niya ang baho ng nagiinit na wiring. Matagal siyang nakitira sa kapatid na elektrisan, kabisado ang asim ng delikado. Tumakbo siya patungong bodega, binuksan ang pinto, mainit ang hangin. Sa kisame, may maitim na mantsa sa tabi ng exhaust. Tumitibok ang liwanag ng maliit na spark sa loob niyang duct. "Naku, Diyos ko," bulong niya, sabay pindot sa manual alarm na nasa tabi ng pinto. Bumukas ang pulang sign, fire alarm. Umuga ang hallway sa wail na parang sirena ng lumang ambulansya. Nagkagulo. "Drill yan?" tanong ng isa, natatawa. "Hindi to sa kalendar," sagot ng isa pa. Nagtaas ng kamay ang manager. "Kalmahan nang tayong mangyari! Hulugan ng protocol! Dito tayo! Dito!" Itinuro niya ang koridor paloob kung saan may glass door na laging nakakandado. Napapabilis ang takbo ni Minang. "Huwag dyan, sir!" Sigaw niya, nanginginig ang boses pero buo. "Dead end yan! May renovation sa kabila!"
"Lola, ako ang may alam dito," balik ni Carlo, inis. "Ako ang safety marshal." Pumalatak ang apoy sa duct, kumalat ang usok na parang ubas na nadurog sa hangin. Kumirot ang lalamunan ng lahat. "Panyo sa ilong," utos ni Minang, kasing linaw ng batingaw. Dapa ang tingin, baba ang ulo. "Sumunod kayo."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Humarang si Carlo pero hindi nilamon ni Menang ang takot. Itinuro niya ang exit sa kanan kung saan bihira dumaan ang lahat dahil may storage na nakaharang noong dati pa. "Doon!" sigaw niya habang pinapalo ang sahig ng mop parang baton ng konduktor. "Single file! Walang maiiwan! Ikaw, iha, dalhin mo yung emergency kit." Napaatras ang mga empleyado. May nagtakip ng bibig, may nag-iyak. Si Menang, kinaladkad ang mabigat na metal na parang gate, yung pintuang sinabi niyang malimit mag-jam. Inilagay niya ang mop sa pagitan ng pinto at frame, ginawang wedge. "Noe! Ay, ewan, ikaw!" Turo niya sa intern na nakasalamin. "Hawakan mo ang pinto. Huwag mong bibitawan hanggat hindi kumpleto ang bilang." Sa gitna ng usok, biglang umindak ang ilaw ng hallway, kumikislap ang pula. "Lola, si Dana!" sigaw ng office mate, "naiwan sa restroom." Walang sekundang pagdadalawang isip, bumalik si Menang sa dilim, humihigop ng hangin sa laylayan ng blouse, balikat sa pader, kamay sa malamig na rail. "Dana!" sigaw niya. "Sumagot ka!" "Dito po!" Ubo ang sagot. Binuksan ni Menang ang pinto ng banyo. Nakahandusay si Dana, umiiyak, nanginginig sa takot. "Kaya natin to," sabi ni Menang, boses na parang panyo sa mainit na noo. Itinuro niya ang basang mop head, nilagay sa bibig ni Dana bilang panakip. "Hawak sa balikat ko, bilang tayo ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo." Pagbalik nila sa pasilyo, sasalubungin sana sila ng takot. Pero andun pa rin ang mop na nakasingit sa pinto. Andun pa rin ang intern, namumutla pero matatag, at andun ang hanay ng mga tao, nakapila, nakabaluktot, handang sumunod. "Move, move," sabi ni Carlo ngayon, boses na humina. "Sumunod tayo kay Lola." Hindi na janitor ang tinawag, Lola. Parang sinundan nila ang pangalan niya, imbis na sign.
Habang bumababa sa hagdanan, may isang babaeng natapilok sa third landing. Dahan-dahan, utos ni Menang, sabay hawak sa siko. Ginawang tuntunan ang sarili niyang paa para maitulak ang paa ng babae sa tamang hakbang. Tumingin sa ilaw sa baba, hindi sa dilim sa likod. Sa ikalawang landing, may pintuan na hindi nagbubukas. Inikot niya ang knob, marahas, sabay sipa. Sumuko ang kalawang. "Dito!" Nilatag niya ang ruta na nakatupi sa bulsa niya. Pero ngayon, imbes na lapis at ekis, boses at galaw ang gamit. Sa wakas, bumukas ang pinto palabas ng gusali. Sinalubong sila ng malakas na hangin at dilaw na caution tape. Andoon ang fire brigade, naka-helmet, sumisigaw ng "Clear! Clear!" Isa-isa, lumabas ang mga empleyado. "Huling lima," sigaw ni Menang, bilang, one, two, three, four. Sino ang kulang? Si Marco, nagstay sa conference room para kunin ang hard drive. Napamura si Carlo. "Bakit yun ang kinuha mo?" Tumakbo siya. "Wag," sigaw ni Menang, hinawakan ang braso niya. "Ako na, alam ko ang shortcut. Mali ang dalan mo, may nagbagsak na kisame doon." Bumalik si Menang. Oo, si Menang kasama ang isang bumbero. Pumasok sila sa auxiliary door na may barikada ng lumang kahon. Alam ni Menang kung paanong ilusot ang katawan, parang dati na maglilinis ng likod ng kabinet. Sa loob, natagpuan nila si Marco nakatalukbong ng coat, hingal, hawak ang hard drive na parang sanggol. "Ano pa yan?" Singhal ng bumbero. "Babalik mo yan. Buhay ang iligtas mo." Kinuha ni Menang ang drive, isiniksik sa ilalim ng basahan. "Mamaya mo nang intindihin, tayo muna." At sa pagbalik nila, parang bumagal ang mundo. Tatlong taong lumalakad sa gitna ng usok na parang gatas. May matandang babae na ang hakbang ay parang metro ng pag-asa.
Paglabas, sumabog ang hangin, sumunod ang palakpak. Hindi ito piyesta, ito ang paghinga ng mga taong halos maubusan. Umupo si Dana sa gutter, umiiyak. "Salamat, Lola, salamat." Si Carlo nakatayo, hindi makatingin ng diretsyo. Lumapit siya, nagtaas ng kamay, hindi para mag-utos, kundi para humingi ng tawad. "Mamenang, pasensya na po." Ngumiti si Menang, pagod, may uling sa pisngi, ngunit malinaw ang mata. "Ayos lang, iho," sagot niya. "Mas mabuti nang aminin natin kung saan tayo mali para maayos natin. Ang usok, nawawala. Ang ugali, sinusunod ng puso." Dumating ang chief ng fire brigade, lalaking halatang sanay sa krisis. "Sino ang nag-activate ng manual alarm?" tanong niya. "Ako po," sagot ni Menang, mahina pero buo. "At sino ang nag-lead ng evac?"
Halos sabay-sabay na sumagot ang buong floor. "Si Lola!" Tinapik ng chief ang balikat niya. "Ma'am, Teo, te, Teo," ngumiti siya, di mahanap ang tamang salita. "Hero!" "Hindi," sagot ni Menang, umiiling. "Nanay lang." Tumawa ang ilan sa gitna ng luha. Kinabukasan, naglabas ng memo ang building management. Emergency Procedures Overhaul. Sa taas ng papel, may bagong titulo, Menang Protocol. Una, ang janitorial staff ay kasama at sapilitang isasama sa safety committee. Sila ang nakakaalam ng patay sinding ilaw, maluwag na tornilyo at sira-sirang pinto. Pangalawa, quarterly walkthrough ng lahat ng palapag kasama ang silent experts, security, maintenance, janitors. Pangatlo, special allowance para sa mga nagpakita ng presence of mind under pressure. Nandoon ang pangalan ni Menang. Sa dulo, may pangungusap. "Respect is a safety tool." Sa pantry, awkward si Carlo nang lumapit. Hindi na nakasuit, naka-rolled sleeves, hawak ang thermos. "Ma'am Menang," inabot siya ng maliit na kahon. "Respirator mask po. Fit sa inyo. At ito po yung formal letter ng pasasalamat ng kumpanya." Tinanggap ni Menang, kinuhang parang librong pahihiramin lang. "Salamat, iho. Pero mas gusto ko sana kapag may drill, i-clear niyo ang hallway. Huwag yung downgrading, downgrading." Nakakamot sa ulo si Carlo, tumando. "Opo, ako ang unang magtatabi ng florera." Pagdating ng susunod na fire drill, iba na ang tagpo. Nakatayo si Menang sa unahan. May suot na safety vest na bahagyang malaki. Hawak ang checklist. Hand signals, tinuro niya. Kapag maingay ang alarm, ganito ang usapan. Ipinakita niya kung paano ang stop, go at dapa. Tinuro niya kung nasaan ang blind corner, anong pinto ang nakakandado, at bakit kailangang may wedge. Huwag kayong magmamadali. Hindi kayo tumatakbo palayo sa apoy. Tumatakbo kayo papunta sa buhay. Nakatitig sa kanya ang dating tumatawa. Ngayon, nagno-notes. Sa dulo ng araw, ibinalik ni Menang ang mop sa storage. Hindi na ito espada, trabaho lang ulit. Pero sa dingding ng hallway sa tabi ng red na fire alarm, may bagong maliit na plakang tanso. "This floor was safely evacuated on date under the lead of Ma'am Menang. Janitor, ligtas buhay." May nakadikit na retrato mula sa C C T V, matandang babaeng nakalahad ang kamay, mga empleyadong nakayuko at sumusunod. Sa ilalim ng larawan, may linyang tinahi mula sa bibig ni Menang. Huwag kang maghanap ng bida tuwing may apoy. Maghanap ka ng taong marunong magbukas ng pinto. Sa bahay, habang uminom ng ininit na tsaa, binasa niya ang text ng apo. "Lola, viral ka! Hero janitor!" Natawa siya, umiling. "Anak, viral ang apoy kung pababayaan, mas mabuting kumalat ang respeto."
At kinabukasan, magkakasama sila ng mga batang intern at ni Carlo sa paglalagay ng maliit na arrow sa sahig, paglalagay ng wedge sa pinto at pag-aayos ng exit. Hindi na mahalaga kung sino ang manager o janitor sa harap ng panganib, iisang titulo: tao. At sa hallway na yon, sa tabi ng pulang liwanag, laging may boses ni Menang hindi malakas pero hindi maligaw na nagsasabing, "Single file, walang maiiwan."
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!